Motorsiklo na pinaharorot ng pinaharorot sa pagsalubong ng bagong taon. Nagliyab! <laughs> Nagsalu- sinalubong niyang bagong taon ng walang motor. Ayun. Yan po ay nangyari sa Santa Barbara, Pangasinan. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, R H thirty-eight Freddy.
Labis ang panghihinayang ng isang twenty-eight anyos na karpintero na si alias Boy ng Barangay Sungkil, Santa Barbara, Pangasinan matapos magliyab ang kanyang motorsiklo alauna ng madaling araw ng bagong taon. Sa investigasyon ng mga tauhan ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, magdadalawang taon pa lamang ang motorsiklo ni Boy at hinuhulugan pa niya ito. Ngunit bago ang New Year, ginastusan pa niya ng one thousand five hundred pesos para lamang sa maingay na tambutso o muffler para sa pagsalubong sa taong twenty twenty-five. At alas nuwebe pa lamang ng gabi ng December thirty-one, pinapaharurot na ni Boy ang maingay niyang motorsiklo paikot-ikot sa kanilang barangay hanggang sa umabot ng alauna ng madaling araw ng New Year. Habang hinahataw niya ito, biglang nagliyab ang makina ng motorsiklo hanggang sa tuluyan na itong masunog. Hindi naman nasaktan si Boy, kaya lamang ang masakit ay wala na siyang motorsiklo pero higit isang taon pa niyang huhulugan ito. Ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat.